Sana all ang sana all ang ang uh, haligi ga kwintas.
Okay, mura magyapon kwenta sa ani kay suryahonon man tadi. Dali. Unsay design te? Kuan kana kumo lagi na nga.
Cross? Susun ra gud kanang mulakaw.
Dili, mura siya heart.
Ah. Hindi ko cross.
Mo lagi Ra kuan ra man gud na kay kuan ra man
<laughs> one hundred naman de.
So, gina ni musuton mo lubad na.
siya. Di ba sila ka G R ba?
Oo na pa sabaw.
<laughs> Ngay, aw man ang ilupad.
Ya, masibo ba niya ito day?
Kanis amo mo atog kaaki.
Unsa te?
May sa orasa uban ko kay matan-aw na itong lubi atong nangabuhi ba to. Yan guys, kupras.
Alauna, alauna siguro. Amo mga duha rin ba to siyempre madalantay pero duha sila, o tulo.
Hmm. Hmm.
Kaya ba nun ka day?
Wa niya yung mamago karon no.
Ano mo ba? Ano mauso?
Lami dyan ang lubig bagong kuan pa kuha. Tamis tamis.
Hmm.
Kunya may masay na sa kakin dya.
Dudong siguro kay ano madalantay.
Hmm. Ah, matanaw na tong kuan dito bang mga lubing. No, unsa na tong nasunog adto. Nabuhi ba tong uban?
Ah, tulo ba patay tulo ba. Pero ano ya, pulian kay siguro uwan.
Hmm?
Ito na mga pulian.
Halin lubi te.
Hmm?
Halin lubi.
Hmm.
Paak nga mo. Soy. Ano ka man gipaak?
No. Ligwat. Ligwat na sa kuan.
Ikaw galing anak.
Isol.
Hi guys, dito tayo. Kopras. Nagkopras sila sa niyog ni nanay. Way bot-bot no? May bago mangsaka.
Nate ah.
Na?
Nate. Ah.
Asa man?
Ah, patay.
Sana tagbot-bot.
Ano, dagko na.
Ah, wa na
Kani si sate. Nata.
Ayun.
Yes,
Hatag ag sabaw. Ihugas. Ayan, punta tayo dito. May nagkukupras. May nag-akyat ng niyog, nagkupras. Tingin tayo kung sino ito. Hingi tayo ng buko. Managsaka. Talayo ga po na ang lubiya, oy. Ka maganggang na moran.
Ah, kumaw tayo.
Ah. Tanaw ko dito mo vlog ko ng inyong pagganggang nimo unsay proseso. Pwede naman siguro no?
Oh.
Para natay content. Yan, man na siya sa kaama pa diri kay mga dagko. Buok. Wa na ilang sakon ini.
Buah, puno mo kuha, puno na habog.
Kinirang na diri. Apil pa ni.
Buah.
Wa po ko ko manumiyas kay ang gudalampasan.
Ano lupan?
Hmm. Wa may budget pa. Kana daw diya kay bayan kuno nas anak na ng mida.
Ito na sugod. Hmm, nanyiluan.
Hmm.
Hmm.
Kay kining kanang gamay area na saging ako ana. Napal mm, apil ni kay napalit naman na ng nanay.
Ah, kana imo na. Ah, kana pili.
Hmm, apil ni. Kuan man god.
Mo to may tamon do enjoy man saging na.
Ah, dito. Napalagi kay sakon na na.
Isa lang.
Basig na ibutang mga ko kay i-stock ra na ang bay kay wa mo gimusak ka. Ah, porting taasa man dayo.
Na mo kuha dito.
Ha?
Sa mo.
Ah, wa mo sagdi na laman nagwa mo. Taasa po rin ko na ha.
Lu nga man jado tayo ko mahaw. Atad na mas singgangan.
Asa man ganggangan na.
Sa ko pili.
Ah, yan guys. Punta ko doon mamaya ano i- para makita nyo kung paano proseso. At punta ka na. Sige, maadto na lang ko ilan ng pili.
Oh, ang damag mga so des nibe.
Ah, ah. Yan guys. Tapos na siya umakyat. Tapos papunta na siya doon. Doon ilalagay yung kopras.
Tapos mamayang eight o nine, punta daw ako doon. Dahil ng pagpatuyo ng kupras, yung iba, binibilad nila yung kupras. Yung sa amin dito, niluluto. Yung, yun nga sabi ko, yung ilalim, butas yun ilalim noon. Nandun yung kahoy na panggatong na may apoy. Tapos sa taas, mayroon siyang kawayan or yero. Doon ilalagay yung ano, yung kupras, tapos hanggang maluto siya kasi mainit yun eh. Kaya para siyang para siyang bibingkang style bang pagluto. Ganun po. Tapos dito pala sa area na to guys, ito kasi yung area ko na nabili ko kay nanay na lupa. Ito siya, pakita ko sa inyo to. Tapos itong kabilang side yung yung may yan to, may maliit na area lang to dito. Yun ang akin. Tapos yan nilinis diyan, tatayuan din daw ng bahay yan kay anak ni Namida. Maganda dito area guys, magbahay ka dahil overlooking siya sa dagat. Ayan na. Overlooking. Yan, balik na tayo sa bahay. Ah, na day agyanan. Shortcut. <laughs> Asa man mapaingon di ay? Ah. Wa day ka bagapatungha mon. Wa ka gapatungha.
Para mo tumasunggo ang
Aw, sinong bistri man day ni. Sa orasa man day silang G C mangubot.
Bao, mi kay bao pod.
Hmm, kay karon makaabot. Tanan man ka sila niingon na, na may niingon nagtanan sila except lang kay Junior.
Bao, ya. Mi kay bao pod.
Hmm. Ayan sinong bistri. Siya nanilhig. Kani ang balay guys.
Wala mo kuan din, mo tawag kay mo nga mula.
Wala. Good morning. Uh, ito yung bahay ni Nong Bistri. Ayan si Nong Bistri oh, nagwawalis. Senior citizen na to siya guys. Yan, ang trabaho niya yon. Marami siyang kahoy doon na, yung sinibak na kahoy. Pag natuyo na yan, ibi, may, kung sino bibili, hahatid niya doon sa mga bahay-bahay kung may bibili. Ito yung bahay niya. Ano na, y- yung bahay na to guys, lumang bahay to noong kapanahonan pa to, maliliit pa kami. Andyan na yan. Minana niya to sa nanay niya. Itong bahay na to noon, napakaganda nito. Kasi sa amin dati, barong-barong lang eh. Uh, lagkaw lang yung amin dito dati. Ito ang pinakamagandang bahay noon. Nung bag, hindi pa to ganito.
Ah, pakita ko lang sa inyo guys, baka may gusto nyong mag baka may gustong tumulong kay Nong Bistri. Ito yung bahay niya. Nag-iisa lang siya dito dahil ano kasi siya binata, hindi siya nag-asawa. Guys, good morning! Welcome sa aking Reels. Ayan, ngayon, ngayon guys, nandito ako sa Ganggangan. Ang tawag dito sa amin is ganggangan. Pakita ko sa inyo kung paano pagluto dito sa amin yung niyog bago ibibenta sa bayan. Ayan. Kahapon pinakita ko sa inyo na pan, paano magkupras, paano mag-harvest ng niyog. Ngayon naman ipapakita ko sa inyo yung pag, pag, pagluto na ng niyog para bago ibibenta. Kailangan kasi lutuin. Sa Davao kasi nakikita ko binibilad. Dito sa amin is ganggang ang tawag. Hindi ko lang alam kung sa inyo kung anong tawag dito. Basta sa amin is ganggang. Ayan, pakita ko sa inyo ha. Guys, ang niyog. Ayan, niluluto na yan. Yung init dyan na sa ilalim. At pag natuyo na yan, maluto na yan, saka isasako at ibibenta na sa bayan. Ganito ang tawag sa amin, ganggangan. Nasa ilalim yung init. Ah, bali, para siyang kung sa ano pa, para siyang ubin ba na ubin sa kahoy na sa ilalim apoy tapos sa itaas yung ibibake.
Check ba?
Ganon ang tawag nito. Yan, ito yung ganggangan. Ito yung niyog, tapos hanggang mamaya siguro to, ma, pag naluto na ito, yun po, isasako na at ibibenta. Pakita ko sa inyo dito na area kung saan yung apoy nito. Basta ito nasa ibabaw, ang ilalim niyan mainit na. Galing gan guys, yan sa taas, itong ilalim nito, nandito yung apoy. Yung papasok yung apoy nandito sa lupa na to. Kasi dito yung, ayan, ito yung ano, apoy. May panggatong na nilagay, tapos yung lahat ng init nito papasok doon sa loob. Yun ang mag, yun ang luluto doon sa niyog. Yan, ang, kaya ang tawag dito sa amin is ganggangan.
Ha?
Hindi ko alam sa inyo kung anong tawag dito, basta sa amin is ganggangan.
Ya?
Ito yung apoy papasok sa loob, papunta doon sa may niyog. Ayan. Ayan na siya. Ano to? Bong, bong, bo, tibok adlaw ang luto ini? O dili?
Hmm?
Tibok adlaw luto ining lubi?
Hindi, ano, nga, init na. Ngalit na.
Ah.
Hindi. Hello.
Uh, kung saan yung apoy, yun na yung papasok nga dyan sa ilalim.
Yeah.
Ganggang ang tawag dito sa amin. Hani man na panggatong. <laughs> Unsa man day po na maluto, unsa taman hapon. Hmm.
Laba di ay! Puro trees. Ito yung garden nila. Taba ilang pitsay oh. Yan, mayroon si pa silang sitaw. Magtry ako magtanong kung magbinta ba sila, bibili ako kahit konti lang. Panghalo sa kamunggay, maglauoy mi ni nanay. Kahit malunggay lang tapos sitaw. Ako dito sa garden nila dahil nagpaalam ako ni Nang Upi. Ah, hindi na, hindi na sure kung mayroon pa daw makuhang bunga. Kaya sabi niya pasok daw ako doon, manguha daw ako. Kaya kukunin natin <laughs> lahat. Ayan, pasok tayo sa garden nila. Nila. Yung talong na harvest na daw nila to kahapon. Tapos pati yung sitaw naka-harvest na daw sila kahapon. Kaya ngayon titingin ako kahit, kahit makakuha lang ako kahit tatlong piraso sa sitaw, pwede na. Ihalo lang namin sa malunggay. Yan, sigaon na to itong mata para makakita tagbunga. Sana may makuha tayong bunga kahit tatlong piraso lang kasi sa Manila, tatlong piraso sampung piso. Yan. Wala pa akong nakita. Ay, ayan, ang liit oh. Kunin na natin. Maliliit na pala dahil tira na lang ito eh. Yan. Ay, nahulog pa. Yan. Yan, ang iiksi guys. Inano. <laughs> Denggan kas gatanom ini, yari ka. Kinsa man na inano ah. Tatlo dito sa taas. Yan, ay tatlo. Kunin natin yan. Sitaw. Kuha ko. Maiiksi nga lang siya dahil konti na lang kasi ang bunga. Pa, parang titigil na siya sa pagbunga ba, kaya ang liliit na ng bunga. Pero libre na ito guys. Halo namin sa malunggay. Maglalaoy kami ni nanay ngayon. <laughs> Kuwata. Mga watag dua katalong. Mga watag dua katalong guys. Talong guys, kukuha tayo ng dalawa. Bayaran na lang natin oh. Bayaran. Yan, yan, kuha tayo ng dalawa. Dalawang talong. Yan. Yan, dalawang talong. Tama na to. Kasi hindi atin to. Oh, liliit ng bunga. <laughs> Cute. Yan. Marami pa siyang bulaklak. Cute ng talong. Yan.
May dala tayo. Yan, may sitaw tayo at tatlong talong. Sitaw lang yung pinaalam ko, pero yung talong kumuha ako <laughs> ng tatlong piraso. <laughs> Sasabihin ko na lang sa kanila na may kinuha akong tatlong talong. Oh. Lagyan ko lang to ng malunggay, luya, sibuyas, tanglad. Oh, solve na kami ng ulam ng nanay ko ng tanghalian. Mayroon na kaming panihod to, lauoy na malunggay na may gulay. Yan. Pauwi na ako. Tuwang-tuwa na ako. May dala na akong tatlong talong at sitaw. Yan, solve na kami ng tanghalian ng mother ko dahil wala kaming ulam, guys. Dito sa probinsya, mayroon ka lang malunggay, maghingi ka lang ng ganito, solve na, libre ka na ng ulam. Yan lang kagandahan dito sa probinsya. Basta maghingi ka lang din, huwag kang, man, huwag kang magnakaw. Hihingi ka dahil bibigyan ka naman nila pag naghingi ka. Yan, lalakad na ako pauwi sa bahay kasi baka anong oras na ba? Wala pa kaming tanghalian. Naghihintay yung nanay ko sa tanghalian namin. Tingnan nyo guys, yung dumaan ako dito nung May, yung itong ano na to, itong kamuti, ka, kamuting kahoy na to, kalbo to siya dati. Tapos wala pa tong tanim na tong mais. Ngayon mayroon na oh. Ang tataba oh, ang bilis oh. Nung May to, bagong tanim. June, uh, July na ngayon, kaya ito na siya. Ah, ang mais daw, three months yata, hindi ko sure. Yan. Labong na naman siya guys. Di kagaya nung pumunta ako nung May na.